Bugnaw. Ayan, magandang araw mga kaking. Ayan. Panibagong araw, panibagong vlog tayo. Araw ng Martes. Ayan, tayo ay uh, babiyahe na naman ngayon mga kaking. I-ready ko na itong aking uh, service mga kaking. Araw ng uh, January, katapusan ng buwan. Ay sobrang lamig mga kaking dito sa probinsya.
Ito mga kaking, oh, niready ko na yung uh, aking uh, service. Ah. Ito na yung uh, napunasan ko na yung ano katawan. Ayan, oh. Ayan. Ayan, makintab pa rin mga kaking kahit isang isang taon na mahigit ito, pero makintab pa rin, oh. Ayan. Makintab pa rin yan mga kaking. Yan, nilagyan ko ng plastic para sa protection sa ulan. Hindi mabasa yung pasahero. Ayan. Yung reserba na battery dito ko ilalagay. Dito naman yung battery, nilagay ko sa harap, katabi ko. Yan, pansamantala, ginawan ko siya ng windshield para pag tag-ulan hindi ako mababasa. Ito yung windshield ko. Inaangat ko lang tong plastic pag ano, pag malakas yung ulan. Ito lang buhay sa probinsya mga kaking. Ito yung gulong ko, bago pa naman yung gulong ko. Na-change oil ko na rin ito mga kaking. <clears throat> Mayroon din change oil ito kahit electric trike lang mga kaking. Ay, may change oil din ito. Ano? Ayan, makintab pa rin mga kaking. Inalaga ko lang para hindi siya magkakalawang. Kailangan lang talaga alaga mga kaking. Ano? Yan, nilalagyan ko ng ano, langis yung gulong para hindi kalawangin. Yan yung sikreto mga kaking. Mayroon na nga kunting kalawang, oh, sa bandang dulo. Kahit kaano kaalaga, kinakalawang pa rin. Pero mas mabuti yung alagaan mo kaysa takbo lang ng takbo. Iba pa rin yung inaalagaan. Ayan, maraming salamat mga kaking at uh, shout out na rin sa inyong lahat dyan sa aking mga kaibigan from Manila. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Thank you, thank you for watching.